Say hi.
Sa Santos na Rosario, sa ulay nga Birhen Maria, mapuy-an namo maangkon, mga maayong gisaad.
Hi! You say hi. Oh, this is your ano anak. Doon mo kandila. Mm. You hold. You hold. One only, one. One only. Only ate ko. Mm, come. Wow. Oh, enough na.
Easy. Ma.
Oh, you stand up here. Give me. Like that. Oh, you you pray in the name of the Father. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Papa Jesus, God bless us always. Mm. In the name of the Father again. Father, the Son. Amen. Come.
Kami ngayon sa Cotta mga Pangga, no?
Nagsampit kanimo.
Ginala ko yung mga anak ko. Say hi to my vlog!
Aron sa kanunay imo kaming damdaman.
Hi to my
Ah, ay, say hi, you play.
Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdanan.
So ito yung Cotta Ozamiz mga Pangga. Wow! Do you want to swim there?
Sa seaside ng Cotta mga Pangga, no? Ayan, as you can see, ang linaw-linaw ng tubig, mga Pangga. Say hi, A C! Pawis na pawis si A C, mga Pangga. <laughs> May nakalagay dito, ano, meron din pala ditong ano, mga Pangga, Coast Guard. Ayan. Diba? You selfie your picture there. You want to picture there? Oh, stand up there. A C, selfie. A C, selfie. A C. Put mask. Put mask. A C. A C, look at the sky. Look at the camera.
Ang, ang ganda dito. Malinaw yung tubig. Did you enjoy, A C?
Yes.
Do you like the ocean?
Yes.
Wow! Did he like the ocean daw? Very nice. Later mga pangga, uwi na kami kasi medyo pagabi na. Yan. So as you can see, ang, ang linaw ng tubig dito sa Cotta Ozamis. So maraming naliligo. Maraming naliligo mga pangga. Ayan, no. Muntik pa mahulog yung cellphone ng anak ko. <laughs> Ayan, oh, wow. Yan, mga bikers. Yan, diba? Ang ganda ng dagat, ang linaw, ang hangin. Ito mga pangga. Di ba, A C? Do you like here in the ocean? Do you like to swim there? But we don't have salbabida. You know how to swim? Wait, you know how to swim, anak? Really? <laughs> You know how to swim daw, pero hindi naman. Masarap dito mga pangga kasi malinaw yung tubig. Tapos, walang basura. Masarap maligo. Kaya lang, wala kasi sa plano naming maligo mga pangga. Ang aming isgala-gala lang. Yan. Kaming naliligo, oh. Diba? Ang ganda ng tanawin. Hindi ko alam kung ano yun. Alam ko yung kabilang, ano na yun, bundok na yun. Hindi siya bundok. Parang papunta na yan siya ng Pagadian. Doon. Yan. May namamangka pa, oh. Ang linaw ng tubig, no? Okay. Oh, you falling, ha? Meron din silang Coast Guard dito in case of my emergency. Yan, meron din sila. Mga pangga, no, sana na-enjoy kayo sa mga paggagala namin ng mga anak ko dito sa Ozamiz, sa may Cotta at saka sa mga sa seaside mga pangga. So sana nag-enjoy kayo sa tanawin namin dito. Maganda dito at talagang presko yung hangin. So hanggang dito na lang mga pangga. So kung sino man yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please do subscribe to my YouTube channel. Ayan, Pangga Menggay, ayan. And hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video na i-upload ko. So hanggang dito na lang mga pangga. Bye-bye! Say bye-bye anak! Like that. Bye-bye! <laughs>